Good afternoon po, mga kalaki. 5 p.m. po, mga kalaki. At gusto mo bang humabol, tumaya po sa mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng hapon ng June 10? Bibigyan kita ng mga tips at magagandang numero, mga kalaki. Yung mga bago po na nanonood sa amin, mga kalaki, tutok lang po rito para masundan niyo po aming mga lucky numbers para alam niyo po kung ilang araw po inaalagaan ang mga lucky numbers namin. Okay? Mga lucky numbers po natin, inaalagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers na to, hindi po natin agad basta-basta binibitawan na. At ang mga lucky numbers na to, mga kalaki, sinusumada po natin mabuti. At ngayon po, makukuha niyo po ito ng libre, mga kalaki. Panoorin niyo po. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, ibibigay ko po sa inyo. Kaya kung ready na kayo, kunin niyo na po ang mga listahan niyo po para mailista niyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko at tayaan niyo na po agad, mga kalaki. Okay, pwede po itong tayaan sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng, mga kalaki, pwede po. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, kaingay naman nun. Ibibigay ko na po sa inyo, mga kalaki, ang mga lucky numbers ngayon. Kunin mo na ang mga listahan mo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, marami pong sinuswerte sa mga lucky numbers natin na marami po tayong napapanalo. Hindi naman po natin sinasabi lahat napapanalo natin. Marami po tayong napapanalo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. At meron din naman pong hindi sinuswerte. Pero ang importante po, hindi tayo tumitigil na magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Dahil naniniwala ko dito sa amin, magiging milyonaryo ka. Dito sa amin, mararanasan mong manalo. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Kunin nyo na. Una, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 628. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 1230. At ang pangatlo po, number 724. Yan po ang 2-digit lucky numbers. At ang pangalawa naman po ay na 3-digit lucky numbers po. Ito po ibibigay natin na ang 3-digit lucky numbers po na una ay number 6 at number 19. At ang pangalawa po ay number 8 at number 26 at number 19. Yun po yung 3-digit, 619. Tapos ang pangalawa po ay number 374. At ang pangatlo po ay number 828. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers namin ay number 2460. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8851. At ang pangatlo po ay number 3397. Ayan po mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers. At syempre po, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, marami po kasing nagkalat ng mga fake account dyan na ginagaya kami. Kinukuha yung mga picture ko, ginagawang profile. Nako po, hindi po ako yun mga kalaki. Hanapin niyo po yung mga legit na account namin. Dito po mismo sa video na to, ito po mismo ang account namin. Tignan niyo po lagi ang followers po. Hanapin niyo Red Parunquin, i-check niyo po yan. Tapos ang followers po, 400,000 followers, kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. At tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Ay, at syempre po mga kalaki, sa mga lucky numbers po na hihingi dyan mga kalaki, dapat po naka-follow para mapadala kita ng mga lucky numbers. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng at STL mga kalaki. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Aalagaan kita sa mga laban mo Pilipinas at abroad. Ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang pong subukan ng private consultation at ang mga private lucky numbers namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Magpa-member ka na mga kalaki at bibigyan ko pa ng discount ang unang magpapa-member at hahabol ngayon pong hapon na to mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ito po ang 5-digit number 14, number 29, number 33, number 36, at number 22. At ito po ang isa pa, number 18, number 27, number 34, number 13, at number 11. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ang unang 6-digit lucky numbers mo ay number 26, number 20, number 17, number 23, number 19, at number 41. At ito naman po ang pangalawa, number 18, number 24, number 38, number 7, number 39 at number 22. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers dyan. Pwede nyo na pong tayaan ngayon mga kalaki yan. At syempre po mga kalaki, alagaan nyo po ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Wait lang po, may bumibili. Ano yun, girl?
Butane, tapos mantika.
Okay, butane at mantika.
10 piso.
Bibili lang po ng butane. Butane at mantika. Ayan, at ito, balik na po tayo sa mga magpapa-shoutout mga kalaki ha. Alagaan niyo po ang lucky numbers namin. Yung mga magpapa-shoutout po, alam niyo naman lagi binibigyan ko po yan ng private lucky numbers. Basta nagpa-shoutout, nakita ko po nagpa-shoutout. Kahit napili ko kayo, may lucky numbers ka na agad sa messenger mo. Ito po sila Kuya Nico Legaspi. Nico Legaspi po ng Uy, San Juan City, diyan po sa Metro Manila. Hello po sa inyo sa Maynila. Sa San Juan City po. Hello, hello, hello sa inyo. Kila Family Legaspi. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin at tumataya sila lagi ng 2-digit lucky numbers. At syempre po sa mga konduktor naman po ng Solid North, ano to? Solid North biyaheng Pangasinan to Cubao. Hello po sa inyo sa mga conductor at driver po dyan ng Solid North Bus. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Ang tinatayaan daw po nila 6:42 sila Kuya Mon. Hello po. Ramon po siya. Hello po. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it.